Picture natin.
Oh, di ba? Maganda sa gabi, honey. Kasi kita mo yung ano eh. Kita mo yung ilaw.
Mas malinaw sana yun atin, yun akin.
Nasa ba phone mo?
Eh wala sa bahay.
Okay lang. Ah, akala ko tao. Be, tao pala yung mga yon. Akala ko ano ha. Nice, nice.
Ito pala, bukana pa lang pala meron na. Honey, thank you.
Ano kuya? Oo nga eh. So ayan yung longganisa making nila dito sa Lucban. Naku. So ito yung first prize winner, no? 150,000 yung nireward ng Lucban sa entry na to. Yan. Happy Fiesta. <laughs> Thanks, kuya. Ayos din. Trip din pumunta ng Lucban, no? Imagine. Buti may ganito pa sa Pilipinas. Buhay na buhay.
Labas ka din ako muna tabi.
Hindi na ano. <laughs> Si Porky pala to eh, oh, si Oinky. Ano ba? <laughs> Putags ka! <laughs> Thanks, kuya. Ano?
Ito.